Ang laki-laking problema ng mga tao kung sila ay maiinggitin. Napakalaking nawawala na kapayapaan, katahimikan, at mga pagkakaibigan at magandang samahan pag nagkakaroon ng inggitan. Parang kalawang na sumisira sa bakal, ang inggit ay sumisira sa pagkatao, sa behavior, at pati sa pakikipagkapwa-tao. Ang ating pag-aaral ngayon, pinamagatan nating Inggit Pa More? What are the roots and fruits of envy? Kasi ang envy, cyclical. Yung pinanggagalingan nito, mamumunga at yung bunga, magiging bagong tanim na naman ng bagong inggit, paikot-ikot, kaya cyclical ang root and fruit of envy. One feeds the other. Ang isang fruit at root ng envy ay covetousness. Paghahangad sa hindi deserved. Desiring what one does not have, earn, or deserve. Acts 13:45, when the Jews saw the crowds, they were filled with jealousy. They began to contradict what Paul was saying and heaped abuse on him. Yan sa religion, dyan napakaraming mga seloso at mga inggitero at mga covetous at envious. Katulad niyang si Paul, nung maraming nakikinig sa kanya, nagkakaroon siya ng maraming mga followers, nainggit sa kanya yung mga Jews. So ang ginawa ng mga ito, siya ay pinaulanan ng mga pamumula, paninira, at kung ano-ano pang mga pangongontra. Itong envy, very true to all, but also kahit and especially sa religious circles. Kaya sa religious groups, marami ang mga siraan, batuhan, awayan, kasi nagkakainggitan sila pagka merong isang group na lumalaki, isang teacher na dumadami ang nakikinig, naiinggit naman yung iba. Another root and fruit of envy is jealousy. And again, root yan, fruit pa rin. Yung magselos, malibugho, and indulgence in controversies and malicious talk. Pagka ang tao ay naiinggit, siya ay nagsisimula o sumasali sa mga usapang malisyoso, paninira sa kinaiinggitan, at ang pakikinig naman at pagsali sa ganitong mga usapan ay maaaring maging pasimula na naman ng ibang envy of the same people or of other people who are hearing it, at maaaring mabukas sa kanila yung ideya na dapat silang mainggit. 1 Timothy 6:4, they are conceited and understand nothing. They have an unhealthy interest in controversies and quarrels about words that result in envy, strife, malicious talk, evil suspicions. And again, this is especially true among very religious people. Ang pag-aaway-away nila tungkol sa words, sa meaning ng words, interpretation and application of words. At yan, malamang ang pinanggagalingan, envy. Kasi kung wala namang nakikinig sa isang leader, wala naman siyang follower, di naman siya kinikriticize ng iba, hindi siya pinapansin. Pero oras na dumami ang nakikinig, dumadami din ang critic. So obviously, merong envy involved. Again, sa ganitong kind of evil talk, Mahilig dito ang maraming religious experts. Now, what are the signs of envy? Watching other people's lives instead of improving one's own. Ito isang grabeng aspeto ng inggit. Yung wala kang ginagawa kundi bantayan ang buhay ng kinakainggitan mo. Pakinggan ang kanyang sinasabi para hanapan ang maipapanira o maikikriticize. Bantayan ang mga achievements niya para ito ay maliitin at hadlangan ang kanyang daan para hindi siya matuloy sa kanyang mga gustong puntahan. Ang taong naiinggit, hindi niya naaasikaso ang kanyang sariling buhay. Ang inaasikaso niya ay tumanghod, makinig, manood sa buhay ng kinakainggitan. At sa kagagawan niya nun na hindi niya nalalagyan ng enough investment of time, effort, energy yung kanyang sariling buhay, lalo siyang naiiwan nung kanyang kinaiinggitan. Kaya huwag nating bigyan ng space sa buhay ang inggit dahil sisirain tayo talaga niyan. Hindi ka na magkakaroon ng lakas para ayusin ang iyong buhay dahil inubos mo na yung lakas mo sa pag-inggit, sa panonood, sa paninira ng taong kinaiinggitan. Another sign of envy is belittling other people's achievements. Yung alam na alam mo na na may na-achieve siya, meron siyang magandang nagawa, pero binabaliwala mo, pinapaliit mo yung malaki niyang ginagawa, nagbubulag-bulagan ka sa magaganda niyang nagagawa. Yan ay sign of envy. At yung maligning others, especially achiever. Yung pagka may ginawang magandang 10 ay ang hahanapin mo, yung isa o dalawang hindi maganda, o yung hindi nagawa, o sisiraan mo siya. Kung hindi mo masira ang kanyang achievement, ang sisirain mo ang kanyang pagkatao, ang mga bagay na may kinalaman sa kanyang personal na buhay, these are all signs of envy. At bakit natin ito pinag-uusapan? Kasi pwedeng tayo mismo nagiging biktima ng pagiging mainggitin, o tayo ang sinisira ng mga naiinggit. And in that case, hindi mo dapat pansinin ang mga naiinggit sa'yo. Basta't malinis ang iyong konsyensya, ang iyong budhi ay nakasang-ayon sa magandang kalooban ng Diyos. You can look into God's face in spite of what your critics tell you, because alam mo na malinis ang iyong puso, tama ang iyong ginagawa, although hindi ka perfect, pero generally maganda at mabuti ang iyong ginagawa. Huwag mong pansinin ang critics. Uubusin nila ang iyong lakas. Uubusin nila ang iyong energy at maging ang iyong vision for a fruitful life. So kayo mga inggitero, lagi nilang binabantayan kung ano ang ginawa mo, huwag mo namang bantayan at hintayin marinig ang mga report kung ano ang sinasabi tungkol sa'yo ng mga naiinggit sa'yo. It will only make you feel bad. It will only negate you from your good race that you are running well. Kaya dapat huwag pansinin ang mga naiinggit. Makinig sa criticism nila dahil baka merong totoo doon, matuto ka, ma-improve mo pa lalo ang buhay mo. Pero otherwise, don't be affected by what envious people say about you. What are the fruits of envy?
Needless hard work. Maraming mga tao, kaya lang nila gustong maging number one. Halimbawa sa school, hindi dahil uhaw sila sa karunungan, hindi dahil gusto nila matuto, gusto lang nila, sila yung panalo. O yung iba, naghahabol, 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 pagod na pagod kahahabol. Hindi naman talaga hinahabol ang karunungan, ang hinahabol ay mas mataas na grade doon sa taong gusto nilang talunin. Ganyan din sa politics, ganyan din sa negosyo, sa hanap buhay, sa anumang timpalak ng buhay na mayroon nagko-contest. Yung naghahabol ka, pagod na pagod ka, talaga bang gusto mong habulin yan? O meron ka lang gustong lampasan na tao? At kung yun lang, sayang ang pagod, sayang ang buhay, sayang ang panahon na nagtatatakbo kang manalo sa isang karera na hindi mo naman talaga gusto yung finish line, gusto mo lang malampasan yung ibang tumatakbo. So, needless hard work. Ecclesiastes 4:4, And I saw that all toil and all achievement spring from one's envy of another. This too is meaningless, a chasing after the wind. Yung meron ka lang inggit sa kapitbahay mo, kaya yung bahay niya dalawang palapag, ikaw kailangan talagang 3.5 floors para mas mataas kahit tumatagilid na at natutumba na yung bahay mo. Katulad halimbawa ng mga bansa-bansa dyan, yung bansang ito ang may pinakamataas na building sa buong mundo. Talaga bang kailangan nila yung building na yon? O gusto lang nilang mahigitan yung ibang bansa na merong matataas na buildings? Pero nakakatulong ba sa kanilang economy? Mabuti ba talaga sa kanila? Worth ba talaga ng investment? Yung ikaw ang merong pinakamahabang bahay sa inyong kalye, yung ikaw ang may pinakamaraming sapatos o damit, yung ikaw ang may pinakamaraming members kung yan ay club o group o church, yung ba talaga ang iyong goal o meron ka lang ibang gustong madaig? Importante na suriin natin ang ating sarili. Kasi ang kapayapaan ng Diyos, ang katahimikan ng buhay, wala sa contests, wala sa inggit. At manalo ka man sa contest ngayon, bukas may contest na uli, you have to defend your crown. Former ka na, hindi ka na incumbent. Tapos ka na, so sandaling-sandali ka lang naging number one, tapos may dadaig din sa'yo. Pero how much did you have to pay for this? Siyempre, meron naman mga nagiging number one dahil talagang natural lang eh. Magaling talaga sila. Kahit anong gawin nila, magiging number one. Then that's fine. O meron naman talagang gustong-gusto nila yung ginagawa nila, kaya nagsikap silang mabuti. Naging number one tuloy as a result. Pero yung gusto mo lang maging number one for the sake of being number one, for the sake of overtaking everyone else, it's not worth it. Sayang. Sayang ang childhood na hindi naging child yung bata dahil sobrang pinagko-compete ng magulang. Sayang yung youth na hindi ka naging youthful dahil sobra ka nag-mature agad para maging ikaw ang youngest lawyer or youngest doctor or youngest anybody in your profession. Ang tanong lang ito eh, masaya ka ba? Sumaya ka ba? At patuloy ka bang pinapasaya ng iyong number one position na yan? Don't do anything out of envy.
Huwag kang gagawa ng anumang bagay para lang meron ka mga kapwang madaig. Hayaan mo sila. Kasi yung iba na talagang mataas ang posisyon nila sa kanilang larangan na pinili sa buhay, kasi line nila yon, natural talent nila, o gustong-gusto nila talaga. Eh kung ikaw, gagawin mo lang yung sobrang pagod, yung sobrang hirap, dahil lang gusto mong may madaig na tao, pero yun namang achievement by itself is not really your joy, it's not a good way to live. It is a waste of time. It is a waste of energy. Ano pa ang bunga ng envy? Evil practices and disorder. Pagka may inggitan, may evil deeds, may evil practices, may kaguluhan. Kasi ang mga naiinggit, nawawala niya ng katwiran. Makapanira lang kahit pati sila masira. Ang inggit ay parang acid. It destroys its container more than the one for whom it is being stored. James 3:16, For where you have envy and selfish ambition, there you find disorder and every evil practice. Kahit sa loob ng tahanan, dapat natin itong bantayan. Mga kumisan, magkakapatid na nagko-contest. Mga magkakapatid na nagpapagalingan, nagsisiraan sa isa't isa. Dapat hindi ganun sa bahay. Kasi yung bahay na ang ating huli nating kanlungan. Doon na lang tayo talagang pwedeng maging relax, pwedeng maging mapagtanggap at matanggap ng ating mga kapamilya. Kaya dapat yung ganyan mga contest, iniiwasan, mini-minimize. At kung pwedeng talagang wala sa mga magkakapatid, sa mga mag-asawa, kung minsan mag-asawa na nga, nagko-contest pa. Contest sa career, contest sa palakihan ng sweldo, contest sa pride, contest sa pagmamahal ng mga anak nila, pinag-aagaw-agawan yung pagmamahal ng anak. No, no, no. This is not the way to live family life. Isa pang bunga ng inggit, cruelty to the object sa kinaiinggitan. Proverbs 27:4, anger is cruel and fury overwhelming, but who can stand before jealousy? Yan ang isa sa mga pinaka-dangerous feelings of all, jealousy and envy. Napakahirap na mapagselosan at napakahirap na magselos. Napakahirap na makainggitan at mahirap mainggit. Kaya iwasan na manginggit. Huwag sasadyaing manginggit kasi ang inggit is a negative energy directed against you. So huwag ka magpapainggit. At lalo naman huwag ka mainggit kasi ikaw yung nag-exert ng energy, ikaw yung mapapagod. Another fruit, of course, of envy is grave lack of reason and kindness or pity. Pag naiinggit, nawawala ng katwiran. Nawawala ang bait. Nawawala ang pagiging mahabagin at makatao. Acts 7, verse 9, because the patriarchs were jealous of Joseph, they sold him as a slave into Egypt. But God was with him. So, kapatid nila, sarili nilang dugo, ibebenta nila para maging alipin dahil lang naiinggit sila dahil parang mas mahal ng tatay nila itong si Joseph.
But of course, God continues to bless the blessed. Kaya hindi naman nawala ng blessing si Joseph kahit na isinel pa nila into slavery. In fact, lalo pa nga gumanda ang buhay nito nung lumaon. Another fruit of envy is non-growth. Tulad ng binanggit natin kanina, ang naiinggit, inuubos ang lakas niya sa panonood ng kinainggitan, sa paninira sa kinakainggitan, at sa pagtanghod sa buhay ng may buhay. Hindi niya tuloy naasikaso ang kanyang sariling buhay. Natural, hindi siya lalago, hindi siya asenso. Disqualification from blessings is another fruit of envy. Pag naiinggit ka, tinatanggalan mo ang sarili mo ng pribilehiyong tumanggap ng pagpapala. 1 Corinthians 3:1-3, I could not address you as people who live by the Spirit, but as people who are still worldly, mere infants in Christ. I gave you milk, not solid food, but you were not ready for it. Indeed, you still are not ready. You are still worldly, for since there is jealousy and quarreling among you, are you not worldly? So pagiging makalupa lang at hindi makalangit ang pagiging mainggitin at mapanibughuin. It disqualifies us from receiving blessings from heaven. And of course, another fruit of envy is death and decay. When you are envious, something in you dies. And when you're continuously being envious, you keep on dying in many parts of your personality, in many parts of your heart. Job 5:2, resentment kills a fool, and envy slays the simple. Yan talagang pag nagre-resent ka, naiinis ka, nagagalit ka dahil may umaasenso, dahil merong masaya, dahil merong progresibo, ikaw ang namamatay. Ikaw ang nawawalan. Malaking malaki ang nawawala sa taong maiinggit. At kahit yung mga maiinggitin, kuminsan ay nakakachamba-chambang magtagumpay, yumaman, maging number one, pero hindi pa rin yun masaya. Kasi pag envious ka, hindi ka matatahimik kahit hawak mo ang trophy. Kasi iniisip mong baka may umagaw sa'yo mamaya, baka mapunta yun sa iba bukas. Kaya kahit hawak mo yun, hindi ka nag-enjoy. Miserable ang buhay ng mga mainggitin. Proverbs 14:30, a heart of peace gives life to the body, but envy rots. Pag naiinggit ka sa kapatid mo, sa pinsan mo, sa kapitbahay mo, sa kamag-anak, sa office mate, sa workmate, sa classmate, naiinggit ka kahit kanino, sabing ganon, daig mo pa ang may cancer sa buto.
At cancer sa buto, napakasakit daw niyan. Pero sabi niya, envy rots the bones. And the bone, of course, is a metaphor for the structure of your body, for the structure of your personhood. Kaya pag yung structure mo rotten, edi ang buong body mo, ang buong personality mo ay guguho din. Ano ang magandang pangkontra sa inggit? Wala nang dadaig pa sa love. Love for God. Pagka mahal mo ang Diyos, walang space yung mainggit ka pa sa iba. Kasi napupuno ka ng pagmamahal mo sa Diyos. Love for God's work and for other workers. Love for what is good. Kaya nang turo ni Jesus lagi, i-develop natin yung love, lagi natin i-consider, bigyan ng space, choose the loving ways. Kung maraming paraan ng pag-handle ng isang situation, choose love because love begets love. At sabi sa 1 Corinthians 13:4, love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast, it is not proud. At sino ang taong mapapahinga? E di yung hindi proud, yung hindi boastful, kasi hindi niya kailangan mag-maintain ng image sa ginagawa niya tungkol sa kanyang sarili. Hindi niya kailangan laging daigin ang kanyang kapwa. Hindi niya laging kailangan maging the best and number one. Makakapahinga siya. Relax ang kanyang buhay. Ano pa ang pangontra sa envy? Ask God for what you want so you could be happy with what you make and with what you have. Ask God so that you could be happy. Ask. Ano pa talagang gusto mo sa buhay? Ask for it. Kung gusto mo ng bola, ask for it. Huwag mong agawin yung bola ng iba, huwag mong sirain yung bola ng iba, at huwag mong siraan yung iba dahil magaling silang maglaro ng bola. Ask for what you want. James 4:2, you desire but do not have. So you kill. You covet but you cannot get what you want. So you quarrel and fight. You do not have because you do not ask God. Kasimple, no? You do not have because you do not ask God. Only those who are not happy with their own lives watch other people's lives, are envious of others, and they try to destroy other people. Pag hindi ka masaya sa sarili mong buhay, doon ka lang nagkakaroon ng oras, lakas at panahon para bantayan ang buhay ng iba, para mainggit sa buhay ng may buhay, at para sirain ang magagandang nangyayari sa buhay ng kapwa. Pero sasabihin mo, lagi naman ako nagpe-pray. I always ask God for what I want. But to ask means to think of it, To focus on it and to work on it and to work for it. Hindi lang to ask with words. Ang tunay na asking, ang tunay na prayer, ay yung iniisip mo lagi, ginagawa mo lagi, nakatuon ka, lagi mong ginagawa kung ano ang pwedeng magawa mo para mapalapit ka doon sa gusto mo, para makamit mo siya. Hindi lang hingi ka ng hingi sa salita. Kailangan nakafocus ang iyong gawa, nakafocus ang iyong isip, at nananalig ka na ibibigay yun sa iyo ng Diyos. Isa pa na paraan para tayo ay magkaroon ng pangontra sa inggit, know yourself as God made. Don't try to know others as God made them. Know yourself as God made you. Like, love yourself as God made you and as God loves you. Work as you are gifted and enabled by God. Para ka mawalan ng space sa inggit sa iyong buhay, kilalanin mo ang sarili mo kung paano ka nilikha ng Diyos. Ibigin mo, mahalin at magustuhan ang iyong sarili, hindi yung ang iyong mahal at gusto ay yung iba kaya mo sila kinakainggitan. And then, kung ano ang ibinigay sa iyo ng Diyos sa kakayanan, kung sino ka talaga, yun ang iyong i-develop. Hindi yung dinedevelop mong pilit ang talent na binigay ng Diyos sa iba, ginagaya mo sila, pagod na pagod ka namang gaya, wala namang mangyari. Kasi nanggagaya ka lang. Pero kung ikaw ay totoo sa sarili, yung totoong talent mo, totoong pagkatao mo, yung totoong pagkakalikha sa'yo ng Diyos, ang binibigyan mo ng pansin at dinedevelop, your best will come out. So, stop watching other people's lives. Stop imitating others. Stop trying to be what you are not. And begin by being yourself. At pag ikaw ay totoo sa sarili, matapat sa sarili, hindi nagpapa-influence sa iba para itakwil mo ang iyong sarili at magbalat kayo kang kung sino man ang gusto nilang makita sa'yo, yun ang ipapakita mo. Pero fake, be yourself. That's the only time when you can be the best version of your own self. Psalm 139, 13 to 14. For you, O God, created my inmost being. You knit me together in my mother's womb. I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works are wonderful. I know that full well. So ang sinasabi niya sa Maker, nilikha niyo ako, kayo ang bumuo sa aking pagkatao, kayo ang tumahi, nag-weave, kayo ang bumuo sa akin. Therefore, magaling ako, maganda ako, mahusay ako, kasi kayo ang gumawa. Not because of me, but because of you, O God, my Creator. Psalm 139:16, Your eyes saw my unformed body, O God. All the days ordained for me were written in your book.
before one of them came to be. So, hindi ito exact kapalaran na pati kung sinong mapapag-asawa mo, saka magtitira, eh Diyos ang nag-decide. Hindi itong ibig sabihin nun. Pero ang sinasabi lang dito, kayo ang lumikha sa akin at alam niyo kung ano mangyayari sa buhay ko kasi nilikha niyo ako na ganito o ganyan. So kung nilikha niyo ako na magaling sa math, alam niyo na dapat po magiging mathematician ako. Nilikha niyo ako na artist, alam niyo na dapat magiging artist ako at doon ako magiging mabunga, doon ako magiging masaya pag naging totoo ako according to your design. And that's what it means, all the days ordained for me were written in your book. Pero kahit inordain ng Diyos na ikaw'y magiging artist, pag hindi mo dinevelop yon o may mga pumigil sa'yo at nagpapigil ka naman, pwede mong ibahin ang mangyayaring detail ng iyong buhay kasi meron ka ring free will, meron kang prayer power. At sabi nga ni Jesus sa prayer, ask this mountain to move and it will. So, pwede mo ring ibahin ang nangyayari sa iyong buhay kung pagtutuunan mo ng pansin, iisipin mo, ipapanalangin mo, at pagtatrabahuhan mo. Pero bago ang lahat, kilalanin muna ang sarili. Kung saan nakahilig, doon bumawal para hindi mo labanan ang force of gravity. Kung saan ka naka-incline, doon ka in-incline ng Diyos, doon ka mag-incline, doon ka magiging best version of yourself. And when you are fruitful, when you are productive, when you are happy with yourself, you will have no space for envy. You will have no space and time to watch how others are living their lives because you are busy bearing fruits, you are busy growing, you are busy being happy. Kung ikaw ang kinaiinggitan, huwag sadyaing mang-inggit. Meron naman kasi mga tao nang iinggit pa talaga. Yung alam na alam na na miserable yung married life ng kanyang pinsan, ng kanyang kapatid, display pa ng display kung gaano sila kasayang pamilya. Hindi naman masama na masaya ka, hindi naman masamang makita yan. Pero let's be sensitive to others na alam nating miserableng miserable sila para mo lang kinikiskisan ng asin yung kanilang buhay na buhay at dumudugong sugat. Pagka ipinapakita mo pa lalo kung gaano kakasaya sa buhay mo, kung gaano sila kamiserable. Huwag sadyaing mang-inggit. Kasi pwede kang sirain ng naiinggit sa'yo. Pwede kang siraan, pwede kang gawan ng masama. So why will you want that? Try to lay low. Pagka ikaw ay masyadong fruitful, productive, tas naliligid ka ng mga taong hindi fruitful and productive, medyo manahimik ka. At pag may naiinggit sa'yo, huwag pumatol. Huwag makipag-contest. Don't prove yourself. You don't need to.
Huwag mo nang tapakan pa yung nasa baba na nga. At sa mga inggit, huwag magsayang ng panahon at lakas sa kapapanood ng buhay ng kapwa. 1 Thessalonians 4:11, make it your ambition to lead a quiet life. You should mind your own business and work with your own hands. So dapat daw, tahimik ang buhay mo. Tahimik in the sense na hindi ka gumugulo sa buhay ng iba, hindi ka nagpapagulo sa kanila, so tahimik ang buhay mo. At atupagin mo sarili mong buhay, sarili mong profesyon, sarili mong trabaho o negosyo, sarili mong pag-aaral, sarili mong project. At gawin mo ang lahat ng yan using your own hands. Yung hands mo, gawin mo sa productive work. Gamitin mo yan sa pagiging productive, hindi sa pagiging destructive. Atupagin ang sariling buhay, projects, paglago, at pamumunga. At kahit sa church life, atupagin ang sariling ministry. Huwag yung ministry ng iba. Kung ikaw ay minister, ikaw ay leader, ikaw ay religious or spiritual leader, huwag mong ubusin ang lakas mo sa paninira sa ibang leaders, sa pagkikriticize, sa pagpuprove na tama ka. Yung mga katuruan mo, buhay mo, bunga mo, yun ang magpuprove na tama ka. Hindi mo kailangang i-compare sa iba. Hindi mo kailangang siraan ng siraan yung iba dahil lang sila ay productive, mabunga. Magbunga ka dyan ng sarili mo para tahimik ang iyong buhay at hayaan mo siya. Atupagin ang sariling love life. Yung iba naman kasi nakikialam pa sa love life ng may love life. Kasi malamang wala siyang love life. Kasi kung masaya ka sa love life mo, ba't ka maninira sa love life ng iba? So pasayahin mo ang sarili mo. Gawin mo ang sarili mong lovable, find someone to love, at huwag kang manghimasok at manggulo sa mga nagmamahalan. At ganun din, atupagin ang sariling godliness and holiness. Kung godly ka, kung holy ang iyong buhay, huwag kang mambato ng kapwa. Huwag kang tumapak sa mga ikinoconsider mong makasalanan. Huwag kang mag-criticize, huwag kang mag-judge, huwag kang rebuke ng rebuke ng rebuke. Tapos sasabihin mo, open rebuke is better than secret love, which is of course, obviously 90% of the time misunderstood, misinterpreted, and misapplied. Atupagin ang sariling buhay, intindihin ang sariling achievement, maging masaya sa sarili, huwag magsayang ng buhay, ng sariling buhay, watching other people's lives. Huwag mainggit, ikaw ang talo. At kung kinaiinggitan, fly beneath the radar. Huwag na lang magpapansin pa. Makabubuti sa'yo kung ika'y achiever, fruitful, masaya, na huwag kang mapansin ng mga naiinggit. I-apply ito sa buhay. Pag-isip-isipan para sa sariling kapakanan. God bless us all.